Hello, hello, hello po mga kalaki. Alas 11 na po ng umaga ngayon mga kalaki. At syempre, ito na po agad ang mga lucky numbers natin na mga 6 digit po ang ibibigay ko po sa inyo mga kalaki. Kaya unahan na. Sa mga una pong mga kapanood nito, suswertehin hanggang sa dulo po matapos nyo at makuha po ang mga lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo. Napakadami nyo po pagpipilian dito mga kalaki ng mga lucky numbers ng mga 6 digit Pilipinas at 6 digit abroad. Kaya kung ready ka na at ready na po ako mamigay ng mga lucky numbers, halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Lamig ng hangin. Ayan. Mas maganda po talaga kapag kainitan, lumililim tayo sa mga puno. Ayan. Ang ganda. Oh, akala niya. Oh, lumililim po tayo sa mga puno. Okay mga kalaki, kaya eto na po, umpisahan na po natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers abroad mo ay number 58, number 63, number 51, number 47, number 44, number 35, number 38, number 29, number 23, at number 18. Ayan po ang 10-digit lucky numbers. Lipat na po tayo sa 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers abroad mo ay number 26, number 35, number 29, number 37, number 31, number 24, number 18, at number 15. At syempre, ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers abroad mo ay number 26, number 28, number 37, number 14, number 12, number 21, at number 23. Ayan po mga kalaki. At syempre, lipat na po tayo dito sa 6-digit lucky numbers abroad. Ang 6-digit lucky numbers abroad mo, pwede po rito ang 6-digit 1 to 29 at 1 to 25. Okay, eto na po mga kalaki, kunin mo na. Number 17. Bayan, pati. Number 2. Number 23. Number 24. Number 18. At number 6. Ayan po mga kalaki, ang 6-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 2, number 4, number 5, number 1, number 1, at number 3. Ayan. At syempre po mga kalaki, dito na po tayo sa 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 8, number 27, number 39, number 26, number 15. Okay mga kalaki. At yan po mga lucky numbers abroad. Punta na po tayo sa Pilipinas mga kalaki. At syempre bago po natin ibigay ang mga lucky numbers sa Pilipinas, abay dapat po nakapollow po kayo sa mga totoong account namin na hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin. Ayan po, meron po kaming 315,000 followers. At syempre po sa second account namin, Red Parunquin din po na merong 50,000 followers na naka-yellow t-shirt ako, kasama ko po si Lola Carmen. At meron din po tayong Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook ha. Meron din po tayong YouTube. Meron pong Red Parunquin sa YouTube na meron pong 16,300 followers. At syempre po, okay, 416,400 followers. At meron po tayo sa TikTok, 422,000 followers po. Red Parunquin din po ang hahanapin mga kalaki. Diyan po kayo magme-message at hihingi po ng mga lucky numbers sa mga legit na account po namin na yan. Pag nakita ko po kayo, kayo po ay share ng share ng video, heart ng heart at comment ng comment at naka-follow, automatic po papadala ko po kayo ng lucky numbers na libre po. Wala pong bayad yan. Magugulat po kayo mga kalaki. May lucky numbers ka na sa messages mo sa inbox o kaya sa spam message. Okay, so mga kalaki ha, tandaan nyo ang lucky numbers namin, libre po, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po. Kami po magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa loob po ng 3 months. Wala po itong pilitan. Kaya sa mga interesado po, malay mo naman, birth month at birth year nyo pala ang swerte. Pag na-code natin ng tama yan, pag naalagaan natin, ikaw pala ang susunod na milyonaryo natin mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo, di ba? Magpa-member ka na, make sure po na makakausap nyo ako ha, bago po kayo magpa-member, para legit na legit po na ang kausap nyo po ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, eto na po ang mga lucky numbers natin. Ituloy na po natin ang 642 Pilipinas. Ang 642 6-digit lucky numbers mo ay number 34, number 29, number 26, number 23, number 12, at number 8. Ayan. At ito naman po ang 645. Ang 645 6-digit lucky numbers mo ay number 19, number 23, number 25, number 36, number 38, at number 40. At ito naman po ang 649. Ang 649 6-digit lucky numbers mo ay number 38, number 15, number 41, number 43, number 27, at number 22. Ayan po mga kalaki ang 649. Dito na po tayo sa 655. Ang 655 6-digit lucky numbers mo ay number 36, number 22, number 15, number 18, number 39, at number 18. Ayan po mga kalaki. At syempre ito na po ang last, ang 6-digit lucky number 658. Ang 658 6-digit lucky numbers mo ay number 21, number 36, number 42, number 47, number 20, at number 8. Ayan po mga kalaki, ang 6-digit lucky number 658. Takbo na po sa mga suki yung outlet at make sure po mga lucky numbers namin, aalagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan. Good luck mga kalaki, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo sa pamilya Villanueva ng ano to? Okay. Ano to? Guadalupe Makati. Hello po dyan sa Guadalupe Makati, mga pamilya Villanueva dyan. Hello, hello po. Kamusta po kayo mga kalaki? At syempre po sa mga tindera po ng mga prutas po dito sa may Cubao, Quezon City Farmers Market. Hello po sa mga tindera ng gulay dyan. Huy, bumibili po ako dyan. Shout out po sa inyo dyan sa mga tindera po ng gulay. Maraming maraming salamat po sa gulay prutas. At kahit sa gulay dyan, shout out na rin po sa mga tindera po dyan. Lagi po akong bumibili dyan pag nagagawi po ako ng Cubao. At sana po wala po kayong sawa na manood po sa aming mga vlog. At nais po namin ngayon po matapos ang December, manalo, manalo, manalo po kayo. Dahil ilang beses ko na po napatama ang Quezon City. Okay? Tandaan niyo po mga kalaki, ingat po lagi kayo at good luck. Mamaya tataya rin ako ng loto. Ingat po!